Bibili kaming ano, mga shell, mga saang. Ay sa kanila, mga naninisid. Meron daw. Saang, marami yan oh. Buhay na buhay yan. Ay, mga buhay na buhay yan oh. Yan. Lalaki ng laman oh.
Oh, sige. Yan! Pabakingon lang dito. Hindi naman iparada dito sa kuan.
Okay, pauwi na kami.
Port.
Amin nang lulutuin yung aming nahuling saang.
Pwede kami sa ito. Balik kami mamaya guys, mamana naman kami paggabi.
Mamaya naman balik kami sa gabi.
Pare, singit guys.
Ay, may tao pala dyan.
Oh, siyempre.
<laughs> Akala ko walang kasama.
<laughs> Kawawa, kawawa tao rito ah.
<laughs> Ala.
Kala nyo tatlo lang kayo ha.
Na, veteranong aktor mo lagi.
<laughs> Tato mo sa.
Ah, kung sa day.
Ay, sarap dito mamaya. Sa gabi naman kami ano, babalik.
Namang labar mo nila yan.
Ang labang gawan man.
Ito sa pa. Ano yan? Murag mga guno ba? Kasi guno ba na?
Sarap yung kilawin, ano?
Lagi.
Kalinaw sa dagat eh. Di ko.
Walang alon eh.
May drawing ra, picture.
Na, kalian na.
Resort na sa Pagkano.
Na sa kalian na tayo.
Kalian.
Ito man sa una dire.
Ya. Putol-putol.
Simento ni sa una dire.
Ne?
Tambakan siguro ni.
Nabot siguro ng dagat. Ano? Basag-basag na.
Sana ba yung yun ba Yung kanto na yan.
Sipa, sipa, sipa. Kana.
Ito na.
Oh.
Okay, sa classmate ko. Si Man.
Ay.
Ano yun?
Wala na rin sa basketballan dire.
Duha gilipat. Dito.
Ah, oo, naik ka dito no.
Pag gihimo pa. Duhaan pa na dito na pista.
Wala ba isdang kilawin dito?
Mao ni dinhi ang tambakan sa kuan, lupoy. Murag tag 15 na naman siguro ang kilo niya, nya ini baligya tag 300 na.
Kuhan sa linya se.
Ya, siba.
Oh, lupoy lagi.
Mura, mura lang talaga, no?
Ah, dia may mga sa unang malit.
Doon.
Mo ni bagsakan jud. Amo ni
Doon, 100 plus na yan doon, kilo.
Ay.
bagsaan.
Sabihin nagkita ng mga
Na. Basta mga iro lagi, di na lagi mga on lagi suka na kay puro lupoy. <laughs> Ang tao kay reklamo, iro pa ka. Kato dito mga iro sa bahay, di na gud mangaon.
ay, wala na ng tulay dito, ginagyan na.
Wala isimento na ni dire sa upload na sa
Gipangkabuhi na lagi iro dito yan.
<laughs>
Dati dito kung ano,
Oh, yeah, ano na yan.
dito pa.
Ngayon bago pa lang.
Ay, ito na yung highway na.
Wala ba?
Wala, sige.
Wala.
May videokehan dati dito.
Oh, kana dia kana di ko na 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 sa kotse. Kani, kani ni.
Ya, joki mina sa una mga
Kani, kani video kay mo ni gani ah, kani, kani. Oh.
kauban ako driver habal ako ray bata. Tanon.
Naara ko na mga minjo na ko mga baji diya.
Tuwang. Joki mi diha kami sprakin. Kauban ako sa una habal, driver. Ako ray batanon.
Dito na ako ang kamuting kahoy gapon.
Asa?
Dito. Tagay ato.
Puro man namin no. Kami kuan ba?
Labo mo lagi kaon ako karon.
Gunting.
Lami, lami ito puting kahoy yan.
Labo kayo?
Napa dito no? Ito nga no, tanan.
Ito apa?
Oh, kato man kanay sagos kinilaw ron.
Oh, to pa.
Oo.
Ako.
Ito may doon ako na to, may saging hinog. Ano nga ang hinog na to?
Ano ba?
Ito ay ang hinog tas kuna.
Bantay.
Ito ay ang saging dito.
Nahinog na to.
Hinog na, nung hapon lagi.
Sabi ito ganggang mo tinanggal. Ikaw.
Asa man balay ni Glenn dire? Dito ra gyapon sa Morio Morio. Si Glenn?
Wow, kato mo bahay ni Glenn. Nandros mo ni Murio?
Hindi mo Rio.
Ito sa kuan, likod na ng kailangan ba chong muri-muri mo na.
Rio?
Morio Morio.
Oh, dia.
Oh. Morio Morio. Morio Morio mga utok ng tao lagi diya.
Da?
Morio Morio mga utok ng tao diya. Ano yung tawag na?
Tayo na.
Mao nang gitawag ng Morio Morio.
Muri na.
Ate, loyang tao sa Rio, wa jud ka apil-apil.
Pakita lagi.
Ha?
Pakita.
Ano siya oy?
Tago ka kasi dyan eh. Dito ka sa gitna.
Alam pistohan na Rio.
Doon sa daan Morio Morio, daanan si Glenn. Yung mga close mga barkada dati.
Ha?
Mga barkada na ko dati dito.